Good morning, guys. Ngayon ay aking day off at dito ako dadaan kasi mas shortcut ito papunta sa aking gustong pupuntahan na parlor o coiffure kasi magpaputol ako ng buhok. Titingnan ko kung makabukas ba ako dito sa gate kasi first time kong gumamit ng chips at alam mo naman, taga-bundok ako, hindi ako marunong kung paano bubuksan. We will see kung makabukas ba talaga. <laughs> Ayan, tinatry ko. Ay, ayaw mag-function, guys. Kahit anong gawin ko, ayaw mabukas. Hindi ako makabukas sa gate, guys. So, kailangan ko umikot para doon na lang ako dadaan sa kabila. Ayan. Ito na naman ang hagdanan Israel. Napakahabang hagdanan. Alam mo naman, guys, tumaas ang aking kilo. So, mahirap umakyat sa hagdanan. Madali akong hingalin. Kaya kailangan ko talagang mag-exercise, guys. Mag-walking, walking para mabawasan isang gramo. Ang sabi ng aking kaibigan, dediretso lang daw ako hanggang dulo. Sa ngayon, guys, hinahanap ko yung kalye kung nasaan yung mura daw na parlor. Mahal kasi dito, guys. Itong tinuro na aking kaibigan is 200 lang daw ang bayad. While doon sa labas ka sa ibang magpagupit is 500. Eh, sayang din yun, di ba, guys? Kailangan din makatipid. Kaya pinagtiyagaan ko hanapin, may oras pa naman ako sa day off ko. Ayan yung buhok ko. Pangit. Kaya kailangan kong magpa... Sobrang init na dito. Umpisa na yung summer. Feel na namin ang heat ng summer. Kaya kailangan magpagupit. Ako pala dito, guys, ay isang, sa hindi pa nakakaalam, hindi pa nakapanood ng aking mga dating video. Ako ay isang caregiver dito sa Turkey. So, once a week lang day off ko. Buti nga ngayon, naging once a week na. Noon, oras lang eh, 5 hours lang. So, day off ko ngayon. Para sa akin, ito ang pinakamasayang araw para sa akin. Kasi malaya ka, makapagpahinga ka, magawa mo kung anong gusto mo sa buhay sa loob ng 24 hours. Ano, ang babaw ng kaligayahan. Pero ganyan talaga pag isang OFW. Ang aking alaga is matanda. 10 taon ko na inalagaan. Awa ng Diyos, malakas pa naman siya. Kaya lang nag-Alzheimer na siya. Kailangan ng intindihin at habaan ang pasensya.
Nakita ko na yung kalye kung saan yung parlor. Pero ang haba na aking nilakad guys, di biro ah. Pero at least nakapag-walking. Consider as walking na lang to guys. Yan, lalakarin ko pa yung pataas. Nakakahinga kasi medyo mataas ang daan. Akyat. Ayan. Super, super init. Sabi ng kaibigan ko, katabi lang ng parlor. Ayan. Nakita ko na. Ayan, mura. Ang dami kong dapat i-repair sa aking sarili guys. Ngipin pa lang sira na. Kulang yung 24 hours kapag magpa-repair ka dito ng ngipin. Ang kilay ko kalahati na lang. Tapos yung mukha ko bilog-bilog na. Kailangan ko magpa-reduce konti. At itong buhok ko lang naman ang mabigyan ko ng time ngayon mapaiksian kasi sobrang init na talaga dito guys. At wala akong time magtali-tali sa buhok kasi may matanda ako. So kailangan on the go ang aking buhok na wala nang tali-tali, wala nang iisipin pa. Buti na lang may parlor na mura. Tapos na ako nagpagupit.
Sa ano guys, bili ng gamot. Evet. Yung palabas na ako guys, may bus na sana. Yun.
Ito na ang bagong buhok ko guys. Sobrang iksi. Lalong bumilog ang mukha.
Punta ko ng Kizilay ngayon para magpadala ng pera. Yan ang mga lakad ko ngayon sa araw na to. Tapos na ako nagpagupit.
Ang kasunod na aking lakad is magpapadala ng pera. Pupunta ko doon sa Kizilay sa padalahan. Ang dami kong dapat ayusin sa sarili guys. Una, yung mukha ko puro butas-butas hanggang hindi na may paparating na minibus. Sasakay ako nito papuntang Kizilay. Yan guys, oh. Yan ang minibus nila. Ipapakita ko ngayon sa inyo ang mga madadaanan na mga bahay-bahay. Ganito ang view ng mga sa Ankara banda guys. Pero hindi ito ang sentro. Papunta ako doon sa sentro kasi marami pa akong gagawin. Maghahanap ako ng mga short sleeve na mga pambahay. Kunti lang mga bibili ko kasi kunti din ang pera kong dala.
Mga pambahay papunta doon sa summer, kailangan namin ng sleeveless kasi mainit doon. Saka kunting short kung may makikita
o magustuhan.
Ngayon, bibili din ako ng mga kailangan ko. Nakabili na ako ng gamot doon sa paglabas ko sa may parlor. Ang bibilhin ko na lang is yung mga deodorant, good for 3 months, yung mga cream sa mukha, good for 3 months, yung mga personal gamit ko ba. Kasi malayo kami doon sa mga store. May kunting sari-sari store doon sa village na yon, pero napakamahal. Triple ang price. Kaya dito kami namimili, mga kasama ko, namimili kami dito sa Ankara. Dinadala namin kahit yung mga ibang mga pagkain, nagbitbit kami doon. Tulad ng mga manok doon. Ang mga amo ko naman ang bumibili nun. Nakababa na ako, guys. Nilalakad ko na papunta doon sa mga shops. Kasi may mall dito, isang mall, hindi tulad sa Pilipinas na malaki ang mall. Ito, maliit lang mga mall kasi yung mga tindahan nila ay parang tulad sa atin sa
Bilog na bilog ang mukha, guys. Korea usog. Ready for summer. Ready pang hit sa summer. Iksing-iksi ang buhok.
Pabilugan tayo ng mukha, guys. Binabaybay ko yung ano, yung daan papunta doon sa ano. Nakita niyo, guys, may mga naninita, di ba? May mga parak naninita. Ayun. Mag-shortcut ako papunta dito sa bababa ako dyan sa hagdanan. Yan ang shortcut patawid doon sa kabila. Pero dadaan muna ako to kasi may mga shop din na medyo mura-mura dito. Alam mo na, pambahay lang ang gusto kong bilhin.
Ang pinakaayaw ko ngayon dito, guys, is yung uso ngayon is mga maiiksi yung mga short sleeve hanggang ibabaw ng pusod. So, alam mo, yun ay suotin ko, eh, matanda na ako at saka nakakahiya naman. At saka pag matanda ka na, madali ka ng kabagan, guys. <laughs> Kaya ganyan.
Kaya alam mo na matanda na tayo, madali nang makabagan, guys. <laughs> Hindi na pwede. <laughs> Ay, naku, ayan, lumabas na ako, papunta na ako dun sa kabila. Yan, paakyat na naman ako doon sa taas. Palabas. Yan, pag-akyat ko niyan doon, ayan na din ang padalahan ng pera kasi kailangan ko magpadala ng pera sa ngayon. Ang aking mother, walang pera.
Kailangan niya ng pera para pambili ng gamot, pambili ng prutas, at
yan ang padalahan dito, guys. Pero ito ay napakadelikado dito sa walang mga papel kasi sa taas nag-aabang ang mga parak. Yan, tapos na ako magpadala.
Maghanap-hanap naman ako ng mga mabilihan ng mga, hirap ako sa pagbili ng pambahay na short sleeve kasi puro mga ano siya, pang slim. Yan, tingin-tingin lang ako pero hindi naman ako bibili nun kasi ano yan, marami na akong ganyan. Short sleeve lang talaga ang target ko at konting short. <clears throat> Tingin-tingin lang sa presyo muna kasi hindi kasya ang aking pera. Kaunti lang ang pera kong dala. Pagkakasyahin ko lang yung dala ko guys. Kasi mahirap na mapasubo sa shopping. Yan. Yung mga shorts. Size ang wala sa akin. Kaya gusto ko XL eh. Gusto ko maluwag. Problema, yan oh. Mga maiiksi. Yan, tagal ko nakabili kaya guys. Ang tagal ko nakapili. Kasi meron man pero masikip. Meron mang mahaba hanggang pusod. Pero masikip. Kaya nakailang beses ako nag-ano, kaya lipat ako sa kabila. Yun ang pinaka-mall nila guys, oh. Hindi tulad sa Pilipinas na malalaki ang mall.
Lipat ako dito sa kabilang shop guys. Baka may makita akong dagdag pambahay.
Maglalakad na ako muna papunta doon sa kabila. Ayan, may papasok naman ako dito sa kabilang shop. Tingnan natin kung may mapili ako dito. Nag-iisa lang ako guys. Hindi naman ako sanay sa ano yung maraming kasama. Kasi pag ako namili, kailangan ako lang mag-isa.
Minsan may kasama ako pero bibihira lang eh.
Tingin-tingin si Kudapia.
Kabili na. Kailangan na mag-out.
Akala mo maraming pirang dala. Ayan, lumipat na ako sa kabila. Pero at least may nabili na rin ako dyan. Ilang short sleeve. Umakyat ako dun sa taas kasi lilipat ako nung bibili ako ng may sale doon ng mga cream.
Palabas na ako guys kasi tapos na ang lahat. Nabili ko na ang gusto ko. At ako ay patawid na sa may kalsada pa punta sa Dorak.
Tapos na rin ako. Uuwi na ako. Wala na akong madukot sa bulsa ko kaya kailangan ko na umuwi. <laughs> Ano lang naman talaga, pambahay lang naman sa kasi yung konting mga cream ang kailangan ko eh. Ayan. Tingnan mo guys, ang daming tao din. Nakasakay na rin ako ng bus pauwi. Pauwi sa boarding house. <clears throat>
Yan mga daanan papunta sa boarding house. Ngayon nasa boarding house na ako, guys. Ipakita ko sa inyo kung anong nabili ko. Yan, deodorant, mga snacks, konting gatas. Malalaking deodorant ang binili ko, guys, kasi panay ang pawis doon. Ako, ang hirap pag wala kang protection sa katawan. Yan, dalawang cream. Kasi 2 months and a half yata kami ngayon. Malat na naman ang boses ko, guys, kasi nakalimutan ko mag-mask. Anyway, mas maigi yung may ano, handa ka at may dala kang mga pang-protection. Ito naman ang mga short sleeve na nabili ko. Mga simpleng pambahay lang to, guys, ang nabili ko. Mga short sleeve. Dahil wala akong makitang short sleeve na medyo mahaba ang dito sa Pusudan. Ano, ang binili ko, isang sports lang na ano, short sleeve at saka isang pantulog. Ay, ipangbahay ko yan doon. Walang basagan ng trip ko <laughs> yan ang suot ko doon. Yan lang, guys. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. Thank you for watching.